Alright, so nandito tayo sa Sea Oil guys. Nagko-comprise tayo. So araw ng Martes ngayon, araw ng increase or decrease guys. So ito yung mga price ng product nila guys. Ayan. Sa Sea Oil guys, dito sa may uh, Bagong Ilog. So next gasoline station tayo. Alright, so nandito naman tayo sa may Clean Fuel guys. Ayan yung price nila, no? Ngayong Martes. Ayan, so balita natin nag-increase daw guys. Ayan, so inikutan natin yung mga gasolinahan kung ano yung mga price nila. So next natin, meron ulit dito. So Bagong Ilog pa to guys ha, Bagong Ilog. Ayan, so dito naman tayo sa may Global Oil guys. Ayan. So ayan yung price nila. Ayan. Global Oil dito pa rin sa may Bagong Ilog guys. Ayan. Ayan yung flyover. So next destination natin, malapit sa Korean Embassy, dito sa may McKinley guys, sa Petron. Tapos uh, pabalik tayong ganun. Okay? Balik tayo ng Quezon City Libis. Ayan guys, so nandito na tayo sa Petron McKinley guys. Ayan yung kamay ko. Ay, ito pala. Ayan yung uh, McKinley. Ayan, Korean Embassy. Pababa ka dyan, papuntang McKinley guys. So ito yung Petron. Ayan, so yung price nila nandun sa baba. Ayan, dun na lang tayo magpipicture guys. Ayan, para malinaw. Kasi pag dito sa uh, monolith nila na tinatawag, dito sa price board, ay naglalaro yung mga ilaw. Ayan, so punta na tayo doon. Picturean natin yung price guys. Ayan, lapitan natin yung price nila guys. Ayan, so dito sa Petron na to, marami talaga silang customer. Ayan, grabe. Hindi nauubusan guys. Siguro nag dadalawang milyon sila dito. Ayan, so ito yung price nila. Picturean na lang natin yan. Ayan, so yung price nila guys. Ayan o. Picturean ko na lang. So natapos na tayo dito sa may ano, sa may papuntang uh, McKinley. So mag-U-turn tayo guys. Mag-U-turn tayo sa McKinley mismo. Tara, go go go. May bantay guys. Pero doon tayo sa unang slot.
Oy! Grabe, init. Ang init mga boss. Ayan, so tiyaga-tiyaga lang. Makakatapos din tayo. Ayan, so dito naman tayo sa may Shell guys. So papunta na tayo ng Libis. Ayan yung price nila kung makikita nyo guys. Ayan, so Valle Verde to guys, no? Ayan, yan yung Valle Verde. Ang kasunod dito ay Petron guys. Ayan. Ayan, so pupunta na tayo sa may Petron. Ayan, malapit lang dito. Ayan, so yan price ng Petron. So dito na tayo sa Petron guys. Ayan. Petron, C five pa rin guys. Valle Verde pa rin dyan, oh. Ayan yung price nila. seventy ninety-nine yung Blaze nila guys. Ayan. So next natin ay sa dulo na guys. Right. Ayan, another Sea Oil tayo guys, katapat ng Shell. Ayan yung Shell, Julia Vargas. Ayan, Sea Oil naman dito guys. Ayan. So next natin sa mismong Libis na guys. Dire-diretso to. Ayan, paikot na naman doon. Tapos ang destination natin dito sa may Shell na yan. Alright, so go go na tayo. Ayan naman yung price ng Shell guys. So nandito na tayo sa Libis. Ayan na. Libis na to guys, ayan, oh. Madison Square, Libis. Right. So ito yung Shell. So inline yung Shell nila guys, na dire-diretsuhan lang. Alright. So next natin Petron. Tapos papaikot, uh, Phoenix. Yan, iba't ibang gasolina. Tapos last natin Petron ulit dito sa kabila.
Ay, so dito tayo sa may ano, Max Peel. Right. So may dalawa pa tayong pupuntahan, no? Yan, tuloy-tuloy lang to guys. Ayan, so Phoenix guys, dito tayo ulit. Ayan. Libis guys, ayan na yung ano, Mega World na building na malaki, ano. Right. So ayan price nila. Yung diesel nila fifty-one fifty sa Phoenix guys, sa may C five Libis guys. Alright, last but not the least guys, Shell. Shell Libis, ayan, tapat ng Isuzu. Ayan o. Intersection ng papuntang Bagong Bayan, tapos Libis. Ayan. Sa kanilang diesel fifty-four thirty-nine, sa mataas, ba't ganun? Ayan, tapos may mga promo sila, make trips, color this summer, free Magnum ice cream stick with Shell fuel. Ayan, hindi yan accumulated guys, isang kargahan lang to. Ayan o. Right, so next natin Petron, tapos tapos na tayo guys. Right. Ayan, so dito na tayo sa Petron guys. Last. Ayan o, hindi hatak. Ayan, so dito na yung last natin guys, na gasolinahan. Ayan. So